Patay ang tatlong miyembro ng isang mag-anak sa Bagong Silang, Caloocan matapos umanong pagbabarilin ng nakaalitang dating kapitbahay. Si Steve Delisa, naka-alerto 24.
Pasado alas 5 ng madaling araw, pinagbabato raw ang bahay na ito. Ang pamamato, nauwi sa pamamaril. Kwento ng isa sa mga biktima, kinilala raw ng ama niya ang nambato na dating kapitbahay nilang si Charlie Balboa. Lumabas ng kanyang ama na may dalang itak, ngunit agad daw pinagbabaril. Nadamay at nasawi rin ng panganay na anak, ang ibang magkakapatid na itago pa raw ng kanilang ina. Pero
Paglabas po ni Mama, pinagbabaril na lang po siya.
tinutugis na ang suspect na namataan umanong naglalakad ng palayo, suot ang brown jacket, shades at helmet. Dati na raw may alitan ng pamilya ng suspect at biktima.
Yung biktima dati pa nung nakaraan, eh nag-jumper doon sa bahay ng suspect. The same time, yung anak, itong biktima, eh parang nagkameron din ng away doon sa anak ng suspect. Nagkabaranggayan at nagkameron talaga ng bantaan ito.
Isinailalim muna sa kustodiya ng DSWD para bigyan ng counseling ang pito pang anak ng mag-asawang napatay. Steve Delisa, Nakalerto, 24.